Idol, paano mo nakakayanan yung hate, yung mga pambabash sa inyo? Hindi ka ba affected? Actually, lahat kami, lalo ng mga artista, affected kami kaya hindi kami nagbabasa. Kahit hindi mo, kahit sabihin mo hindi ka affected pag binasa mo, magsistay siya, lalo na pag hate or negative. Yung positive, sanay ka na, iba talaga yung hate. Kahit sa psychology, talagang yun talaga yung tumatatak. Yung isang nagsabi ng hindi maganda, tatatak sa'yo. Swerte ko lang, may asawa na ako si Sarina, nagka-confidence na ako. Kumbaga, bakit pa kailangan pakinggan yung ibang tao? Eh, may isang tao dyan na nagmamahal para sa akin na pinaka-importante. So, swerte ako sa, sa bagay na yun. So, yung mga ibang tao na up and coming, na single, talagang <laughs> medyo mahirap pag single. Or pag yung partner mo hindi supportive, syempre yung iba ayaw na ginagawa mo dahil nilalait ka, nilalait sila, nadadamay sila. So, mahirap siya talaga. Parang ako, buong buhay ko, never ako nagpalagay ng kulay sa nails dahil sa kanya. Ne, buong buhay ko, never ako nagpaganito, nagka-confidence. Ngayon, pinalagay niya para akong Vanilla Ice na Pilipinas. Diba? So, ganun, that's love. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what works for you, happy, healthy.